Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang inyong kapalaran, gabay, messages for May eight to May fourteen, twenty twenty-four for our Earth Signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay. Taurus, Virgo, and Capricorn. Spirit Guide. Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay, medyo madilim guys, no? Pasensya na kayo. Oops. The High Priestess. Oops. Page of Cups. Reverse. Oops. One more card. Okay. And the Knight of Swords. So, for some of you, may mga bagay kayo, may mga question kayo ngayon sa ngayong week, ano, may mga ilan sa iyo, sa inyo na ang daming katanungan. Ang dami niyong katanungan sa inyong isipan na until now, until this week, hindi pa rin yan masasagot. So, regarding to your finances, regarding to your love life, ang dami mo sigurong nararamdaman, your guts, gut feeling bilang babae, your intuition bilang babae, or bilang lalaki, kinukutuban kayo ng kakaiba sa partner ninyo, or sa, hindi lang to sa relationship, no, regarding sa magka boyfriend, girlfriend, asawa, or, um, mga ka-live-in, ka-live-in partner, but also to business partner, okay? Ang daming gumugulo sa inyong isipan, mga pagdududa. But this week, hindi pa rin siya masasagot. So, napakagaling nitong, um, situation na to, no? Okay. Um, ayan, no, naka-reverse na ang intuition nyo, guys, no? Page of Cups nyo naka-reverse. Siguro, um, regarding din to sa, sa childhood issues nyo. Um, matagal, yung iba matagal na to, no? Matagal na tong issue to na hindi masagot-sagot. Kung ano man yung issue na yan. So, or maybe, um, may secret ka, yung ilan sa inyo, Taurus, Virgo, and Capricorn, regarding to your childhood. Okay? Um, naabuso ba kayo nung mga, nung Excuse me guys, no? Medyo maingay nung kabataan ninyo. Okay? Na until now, kinikip mo yon sa sarili mo and ikaw lang talaga yung nakakaalam. And may gusto kang pagsabihan pero this week, pero nagdadalawang isip ka pa rin. Okay, so may mga bad news din kayo ditong, may bad news din ngayong malalaman kayo regarding to your finances. No? Um, may mga pangarap kayo na until now, hindi nyo pa rin nakukuha or matutupad. Kasi alam mo, um, ano ka lang eh, yung wala, kulang ka kasi sa ano eh, hindi ka pa rin, until now, hindi ka pa rin lumalabas sa comfort zone mo. So, kung ano man yung mga emotions, yung mga secret mo, nung kabataan mo, may takot ka kasing nararamdaman dito, Taurus, Virgo, and Capricorn. So, sexual abuse, um, pag-aabuso ng magulang sa inyo, siguro madalas kang, um, pagsalitaan ng hindi maganda or nasasaktan kayo physically, no? And until now, dalang-dala nyo yan, no? Ngayong may edad na kayo. That's why siguro may takot kang makisalamuha sa iba, na baka magkamali, magkamali ka or makagawa ka ng bagay na huhusgahan ka lang ng iba. Okay? So, napakabigat ng nararamdaman nyo ngayon, Taurus, Virgo, and Capricorn, ha? So, kung ano man yan, um, i- i-let go mo na, no? So, matuto ka magpatawad, patawarin mo yung sarili mo at yung mga taong nakasakit sa'yo. And mag-start ka, no? So, magdasal ka, magsimba ka. Kung ayaw mo, yung iba naman, di ba, kadalasan is hindi man sila nagpalasimba, but um, personally talagang nagpi-pray and nagpi-pray sila every night, every day. Um, okay, so meron tayo ditong um, about balance, ano. So, kung ano man yung emotions mo ngayon, matuto kang kontrolin. Matuto kang kontrolin dahil baka hindi ka makapagtimpi din sa mga taong nakakasalamuha mo. Um, yung galit mo, yung galit mo sa kanila, baka sumabog ka ngayong linggong to. Okay? Baka sumabog ka ngayong linggo to, magkaroon pa ng pagtatalo-talo.
And ang dami mo rin dito, siguro nagsasalo-salo na yung nararamdaman mo regarding to your dreams. May bad news kang marireceive. Huwag niyo ko i-bash guys kasi andito talaga yung nasa card ano. Tapos yung childhood issues mo pa. So gusto mo mang umalis, um, sa lugar na yan or dyan sa tinitirhan mo, gusto mo mang, um, magsiseparate na pero hindi mo pa rin kaya kasi nga kulang ka sa gawa. No? So ayan, naka-reverse. So ano lang siya, panay ka lang isip ng isip dito pero kulang ka sa gawa, Taurus, Virgo, and Capricorn. So titignan pa natin. More cards for you. I-balance mo lang lahat ha. I-calm, i-calm mo yung sarili mo. Kasi wala namang patutunguhan kung, um, panay galit na lang yung pinapairal mo sa puso mo. I-let go mo na kung ano man yung mga nararamdaman mo. Earth signs. Okay. Yan. Pati, pati pagpapaganda. <laughs> Parang ano, hindi mo na magawa. No? Nagsa-self-pity ka kasi masyado. Hindi mo na rin maasikaso yung sarili mo, ano? Parang nagiging ano ka na, kung ano man yung suot mo, ano man yung itsura mo kung lalabas ka, yun na lang. Oops. Uy, pakadami niyan guys. Beauty ritual mo naka-reverse. Okay. Ayan, meron tayo ditong con- connect with crystals. Ayan. Pati hindi lang sa pag-aayos sa sarili ang nakakalimutan mo na, kundi yung mga friends mo rin. Um, naka-reverse ang ating connect with crystals. So, hindi ka ba nakikisalamuha na sa dati mong mga kaibigan or sa, hindi ka masyado nakikipagkaibigan, no? Wala kang tiwala na sa ibang tao. So, <laughs> watch a movie. So, it, ano to, no? Um, pati sa paglabas-labas. Parang nakakulong ka nga lang sa bahay nyo. Dahil sa mga masyado kang emotion, emotional this week. Kaya mo, pati yung pag-create mo ng mga kung ano-ano, parang so, napakahilig mo dati sa mga ganito, no? Makisa, makipagkaibigan, um, magpaganda, gumala, mahilig kang mag-drawing, mahilig kang mag-create ng art. Pero ang ginagawa mo na lang ngayon, ayan, parang ano na lang, Sa bahay ka lang, nasa kwarto, nagse-cellphone, kung hindi ka nagse-cellphone, alam mo yun, nagsusulat-sulat ka lang ng kung ano-ano. So, ayan nga lang, nagsusulat ka lang ng kung ano-ano, iniisip mo kung ano yung pangarap mo, pero wala ka talaga, wala ka, walang kilos, walang action. Taurus, Virgo, and Capricorn, kailan ka mag-i-start? Kung talagang ano, yung medyo may edad ka na talaga, no? So, kailangan mo na bumangon ka na dyan, um, matuto ka ng alisan yung comfort zone na yan. No, Taurus, Virgo, and Capricorn. So, hanggang dito muna tayo, Earth Signs. Thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye!